Assalamualaikum mga kababayan. Assalamualaikum. Madayaw, Mayong Adlaw, kaninyong tanan. Magandang araw sa inyong lahat. Nakikiramay ko ako sa mga pamilya ng mga biktima ng pagsabog ng bomba sa loob ng Mindanao State University sa Marawi City nitong araw ng linggo. Kasabay nito ay ang ating mahigpit na pagkondina sa nangyaring pagpapasabog at sa mga tao o grupo na nasa likod nito ang mga nasawi at mga sugatan ay mga sibilyan. Nakakabahala na ito ay nangyari sa loob ng MSU compound sa isang katolikong simbahan. Sa isang bahagi ng bansa na may mahaba at madugong karanasan sa terorismo. Isa itong gawaing mapangahas, ngunit malinaw rin sa atin na isa itong karuwagan. Nananawagan ako sa mga lahat ng Pilipino, lalo na sa mga Mindanawan, na maging mahinahon habang nagsasagawa ng imbisigasyon ang mga otoridad. Gayunpaman, kailangan din nating maging maingat at maging mapagmatyag upang mapigilan natin ang mga maaaring susunod pang pa atake sa mga sibilyan. Alalahanin natin ang ating mga tagumpay para itaguyod ang kapayapaan sa Mindanao at sa buong bansa. Noong 2016, ilang sibilyan din ang nasawi sa pagsabog ng bomba sa Rojas Night Market ng Davao City habang ako ay mayor. Alam natin ang takot at sakit na dala ng karumal-dumal na gawain ito. Dapat ay maging matatag tayo sa harap ng mga hamon at patuloy na banta ng terorismo. Huwag nating hayaan na magtagumpay ang kasamaan laban sa bayang nagkakaisa para sa kapayapaan. Sukran.